E-Jeepney tutorial.
Yo, what's up sa inyo mga commuters? For today's video, mag-E-Jeep tutorial tayo. Nandito tayo sa sakayan ng E-Jeep dito sa Quezon Boulevard Corner, Arlegui Street. Sasakay tayo ng E-Jeep dito papuntang Pasig Palengke. Ang ruta natin, Quiapo, Pasig. One ride lang to. Alright, G? Tara mga commuters, let's go. Go! Mag-abang tayo ng E-Jeep dito. Nandito na ang E-Jeep. Tara, sakay na tayo.
Ginagawa mo.
Magkano po Pasig Palengke?
forty-five.
Enjoy the ride! Isang oras ang biyahe mula Quiapo hanggang Pasig. Chicken! Tara, enroll na tayo sa Anti-Selos class. Now na!
Nice.
Penging pandesal, Mayor Pogi. Alright, nandito na tayo sa Pasig Palengke. Tara, baba na tayo. Salamat po. Alright, that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa E-Jeep tutorial natin. O, try nyo na. See you ulit sa next video and peace out!